Ito yung isang male mga buddy. So, 3 pairs yung kinuha natin. 3 pairs and 1 extra female. From Tin TK Seller, Vietnam. Dito tayo sa Davao International Airport. Pero sa cargo, banda. Bureau of Customs. Kukuha tayo ng import na isda. Galing Vietnam. Vietnam. Dumating na tayo yung isda eh. Na, 10 o'clock. Vietnam import. Ha? Wala na. Bago na atras sa sakyanan. <laughs> Nakalimutan ko yung handbrake. Wait lang mga buddy. <laughs> Eto na mga buddy. Ay. Tare, ano ba kayo bayaran tare? Pila? Piso. Naka piso na?
Pila?
Piso.
Piso, 100?
Piso ba? Piso lang.
Ay, magabadyo. Ngayon na magpiso.
Uwi na tayo mga buddy. Sa farm na lang natin i-unbox para diretso na lunod dun sa farm. See ya! Dito na tayo sa farm mga buddy. Unbox natin yung isda. Let's go. Unboxing video! Legit ba import yan, buddy?
Yan, import yun eh. Kaya ikaw man airport.
Baka pa-import-import mo lang yan.
Ha? Sige ka sa Manila.
Gikan ginag Manila.
Kailan may sudlanan na ni?
Gikan ginag Manila.
Kailan mo na import kay dili Texas ang sudlanan.
Ah. Ay na niya sudlanan dili Texas. Oh, gitali-talian.
<laughs> Wala?
Ay, kabilo ko kasi tagiya ng HB White no.
Kuha man ini. Magkambyo man ta.
Bro, HB White pink man.
Tingin. Oh.
Kapong ipar ni Kambalo, nagclamps.
Nag-clamps man dorsal.
Pink man.
Ang dumi ng kuko ko mga buddy. Lagay natin sa viewing tank. Let's go. Ito yung isang male mga buddy.
Nani ba oh, female ba dili unta to para kang kuan padala ni
So, 3 pairs yung kinuha natin.
Gupil may gupil.
3 pairs and 1 extra female.
Kani may gwapo ako breed sa kapir do.
From Tin TK Seller, Vietnam. Ayan.
Ako breed sa kapir.
Vietnam.
Ano ito guys? Mandursal ni.
Ito yung
Anak, breeding.
ito ba ni? Pinhole?
Puti yung dorsal ako.
Isa.
Pero isa kong may dulo no, female.
Okay.
Dito. Ano gunitan ako dia?
Female. Ito.
Ora dia, oh sige. Kinon mo ni?
So, yan na lahat mga buddy. Acclimate muna natin.
Eh, ito ni acclimate sa balay ni.
Lagay natin dito. Wala kung
No, upat man ko. Ay lima. Ito, mo upat ito.
Tama na. You know. Acclimate muna natin mga buddy. All safe. Bali, 3 males, 4 females. Dito natin hulog sa cement pan. So, dito sila maglalagay.
Ayan sila.
Sabi ni mga fry dali.
Hmm?
Mga fry.
Ha? Ako ka?
Lay, yung kuha. Laki ni kayo.
Pakalaw. Pakawala na natin mga buddy. Kadoble de.
Doble ni. Ay magparehas uban nga ginamusod.
Daw gikan Pilipinas ang silupin te.
Dili.
Dili.
Di may Texas.
Mahalo na klase. Hmm?
Na para sa uban nga declare import nga Texas ang sudlanan. Dili oh.
Basta transfer lang.
Ano transfer man. Galisod-lisod magwa ni eh. Kung gabol na ako dito din eh.
Good.
Team Tiki. Tiki-tiki ni ko na ini, dali yung nagko ni.
Ano sila dito? Isa ko lang tubig. Tanod wala?
Ah.
Ha? Tawa to isaw.
Ingon sila,
Katawa to isaw.
hinahinayon man ganyan na.
Ha?
Hinahinayon basta import yara ra bagay na mo na.
Kaya na yun ba kay may stress daw sir.
Hinahinayon na ng import kay basta bag-o pa.
Eh dapat imo nang
Nga ana ra na namo paglablig.
ipapatak-patak yung water kay ma-water shock man na sila.
Ay water shock on. Na, ang yabur mo na mo ng isda nga import.
Dapat ang isa ka babae. Oh. Kulang lang yung isa ka babae mo ayo. Ay, upat tayo tama na.
Tarong ba mo? <laughs>
Ano, upat, upat tulo.
Yan na mga buddy. Okay. Ayan mga buddy, tapos na natin ihulog sa top. Tapos papakita ko sa inyo yung AFR from Iligan. Kasi 2 weeks ko na hindi nakita. Dito lang sa top. Tara. Dito yung AFR from Iligan. Bilhin natin mga buddy. Tingnan natin kung ano na yung itsura nila. Medyo di ko to nakita ng siguro mga 2 weeks na. Ayan, tingnan natin ngayon kung ano na yung itsura nila, kung goods pa ba.
Medyo malaki na yung female. Yan siya. Ay, mukha pa tayo isang male. Alright. Ayan, pulang-pula. Try natin. Alright. Hulog natin dito. Okay. Huwag na nating i-cut para makita nyo agad. Ito na yung AFR from Iligan. Pogi, no? Pulang-pula. Ito yung may female. Ito yung mga male. Ang pogi. Di ba? Pulang-pula talaga. Alright. So, I think yan lang video mga buddy. And abangan na tayo sa mga susunod na buwan. And I hope maparami natin yung Vietnam import natin. And then yung Iligan din na linya na AFR. Kasi balak ko, i-outcross sila. Pero magtitira pa rin tayo ng pure strain ng Vietnam. Tsaka yung Iligan. And then, ito na lang kami maglalaro sa dalawang linya hanggang sa ma-develop yung gusto naming AFR. So medyo matagal-tagal pa yung proseso mga buddy, pero subukan natin hanggang sa mapaganda natin yung AFR na panglaro natin. So I think yun lang mga buddy. Don't forget to like, share, and subscribe. Then mag-comment ka rin dyan sa baba para may chance manalo ng one pair groomable feeder. Yun lang. Bye! Peace out.